Ito po yung aking tubo na sinunog ka, kaha, kagabi, ay kahapon. Ito, itong natabas na to, bali, nakapagkarga sila ng isang truck. So itong remaining na natirang ito, mga isang truck pa. Masukal itong aking tubo kaya pinasunog ko. Yan po, payat, payat yung katawan. Kasi ibang variety kasi itong tubo na to. Kaya papalitan ko. Papalitan ko ng ibang variety. Ko. Tsaka ma madalang yung pagkakatanim. Parang merong nagtatabas ah. Yan, merong narinig nagtatabas. Sabi, kasi na yung ano dito, isang truck pa.
Lang lang kung kasya to.
Kasi papalitan ko itong ano, itong tubo. Hindi, hindi maganda yung variety ng nakuha kong tibtib nung nakarang taon. Maliliit ang katawan. Matatapos nyo ngayon to.
Oo, tapos naman yan.
Uh, para mapalinis ko kaagad.
Mamaya.
Lalagyan ko ng ano, ipot ng manok. Ilan kayo nagtatabas na iwan dito?
Siyam.
Siyam kayo. Andyan sila.
Nandyan sila puli.
Kung mapapansin nyo, uh, mano-mano, manually yung pagtatabas ng tubo. Meron pong bagong pang-harvest ng tubo ngayon, yung uh, mechanical cutter. Makina po yung ano. Kaya lang, ang uh, kapangitan ng mechanical cutter, itong puno ng tubo, yan, ga-, dahil ga-, gaganunin niya yan eh. Tapos ma-, masisira po yung ano, puno ng tubo. Kaya pag uh, niraton mo, pag uh, pulpul, uh, hindi mo magandang kalalabasan. Kaya mas maganda po sa amin, mas maganda itong uh, manual ang pagkatabas. Yung mga nagtatabas. Katunayan po, yung mga nagtatabas namin, hindi po taga Pampanga, taga, taga Bisaya pa sila. Pumunta rito para magtabas ng tubo. Tsaka maliban doon, yung mechanical cutter, ang mahal ng singil. Kaya kaming mga planters, wala na kaming nasosobrahan sa kita namin. Ang mahal ng singil. Kaya mas gusto pa namin mag, uh, manual cutter. Yung mga tao magtatabas. Yun naman pong uh, bakit sinusunog yung tubo. Una, kapag uh, marumi yung tubo, para mapa-, mapabilis yung uh, pagtatabas. Kasi pag uh, fresh at marumi yung uh, tubo, nahirapan yung mga, ano, mga tatabas. Siyempre kahit na ikaw na magtatabas, tatamarin ka. Kaya maigi na itong uh, sinusunog, uh, madaling tabasin yung tubo. Tsaka madali silang makatapos. Wala na pong problema, basta wag lang uh, lalampas ng one week pagkasunog ng tubo. Although meron diskwento sa billing company. Kapag sunog, uh, three percent po ang diskwento. Pero pag fresh, walang diskwento. Kaya nga lang, yun nga, siyempre, i-consider mo yung mga nagtatabas. Kapag marumi yung, yung tubo, uh, mabagal silang magtabas. Kaya tulad dito, sa akin, no, ang daming uh, sukal. Ayan, yung mga sukal na yan. Mga naiwan na yan, mga sukal. <laughs> O, ito, oh. Tigas ng katawan ko naman yan. Pwede pang gatong.
Kasi nung, uh, nung araw, nung huli kong uh, sinuyod ito, gamit ko yung traktora, hindi ko na nabunot itong mga sukal na to. Kaya pinabayaan ko na lang. Pero itong uh, bagong ano, uh, papalitan ko ng binhi, i, di baling uh, manually, tatanggalin ko itong mga uh, unwanted grass na to. Bali po, humigit kumulang sa dalawang hektarya itong aking lupa na to. Dati naka, nakatatlong truck ako. Ngayon, sabi ko nga, maswerte kung makadalawa ako. Uh, tansya ko, abot naman sa isang truck itong naiwan na to. Oh, bakit na? Napunta itong napier na to dito. Ito pong napier na to ay pagkain ng baka. Tingnan nyo, oh. Ang tataba. Hindi po talahib ito. Na, ang tawag dito, napier. Na pagkain ng baka. Ang taas, no? Kala ko tubo. Yan po yung tubo, yan. Yung pong uh, kabila ng tubo na yan, yan ang cemented na daan. Yun. Sayang, hindi natin na natsyempohan na nagkakarga yung truck para makita natin yung paano iakyat yung sugarcane sa ibabaw ng truck. Ito nga po, uh, nakita nyo naman yung mga nagtatabas. Taga Bisaya pa itong mga nagtatabas na to. Dumayo dito. So, uh, mas maganda yung uh, pinatatabas mo ng manual, mano-mano kaysa doon sa mechanical cutter.
Ito pong tubo na to ay uh, seventy-four. Ang variety po nito ay seventy-four. Uh, ang ganda, no? Malalaki. Tsaka maganda ang P S T C ng sugar nito. Kaya ganito po yung uh, bibilhin kong uh, binhi para dun sa pinapatabas ko ngayon tubo. Ganito, ganito, ganito pong variety ang tatanim ko. Yeah. Ayan po, uh, kasalukuyan nagtatabas na sila uli. Para madaling araw daw, ikakarga to sa isang truck. Lalagyan ko ng ano, ipot ng manok para mataba yung kalalabasan ng uh, itatanim kong bagong variety na uh, seventy-four. Ayan po, hanggang dito yung aking uh, tubo. Yan. Yung daan naman na yun, papasok dun sa aking kubo. Ito guys, nandito uli ako sa duman muli ako sa aking uh, bagong tanim na tubo. Yung uh, tumutubo na yung tubo ko. Ayan, ayan po. Duman, da, dumaan na uli ako. Kasi dito rin ang aking way pauwi sa bahay. Uh, bibisitahin ko baka pinasok na ng mga kalabaw. At saka para makita natin yung ano, yung pagtubo. Ano kaya mga ito? Mga sako? Mga sako. Ay, makuha nga. Parang may gagamitin ako sana. Bibili ako ng tib-tib.
Yeah. Tumubo yung aking mga dating kamuting kahoy, oh. Kasi po ito dating tinaniman ko ng kamuting kahoy ito. Eh, pinagiba ko kasi napakaraming sukal. Uh, kaunti lang nakuha kong ano, na-harvest ko dito. Ngayon, ito nga, nag-decide ako na patanim na lang ng tubo. Buti pa rito, siguradong kikita ka. Kahit na masunog po yung ano, yung uh, tubo. Uh, tulad nun, pinasunog ko yung tubo. Pero pwede pa rin, kikita ka pa rin. Eh, sa kamuting kahoy, fluctuated po yung ano, yung uh, presyo ng kamuting kahoy. Pero umabot po ng tig uh, isang libo bawat sako yung kamuting kahoy. Kasi nung araw, nung nagpapatanim pa ako ng kamuting kahoy, natsyempohan ko yung magandang presyo. Nakaharvest ako ng two hundred sako, tig one thousand. So naka-profit ako ng two hundred thousand. Binigyan ko ng uh, tig uh, seventy thousand yung dalawa kong kapatid. Yung sobra sa akin. Tsaka meron pa kaming isang uh, kamuting kahoy nun. Kaya yun, doon ko natsyempohan yung ano, yung magandang presyo ng kamuting kahoy. Close up natin yung dulo roon. Ayan po yung dulo. Ayan. Para makita natin yung dulo ron. Yung pong uh, pinatabas kong, yung tina, kasalukuyan tinatabas ngayon, yung pinasunog kong tubo. Uh, nagpa-order na ako ng cuttings. Baka Nung una ito, itong binili kong tibtib nito, tiga two hundred bawat sako. Ngayon, nag-order ako uli doon sa pinagkunan ko na yun. Baka bababa siya ng hundred fifty to hundred sixty per sako. Uh, papa tibtib ako ng uh, two hundred na sako. So kung uh, halimbawa sa one hundred fifty na lang per sako, so ano yun, uh, bali thirty mil yung tibtib pa lang. Uh, iba pa yung ano, iba pa yung uh, pag uh, land prep. Kasi po yung land prep, tulad doon, uh, yung aking tubo na yun, pagkatabas, ipapalinis ko yung tinatawag na kalaykay. Para yung dumi, lahat ng dumi, maiipon, katapos susunugin. So babayaran mo yung traktora doon, kalaykay. Pagkatapos ng kalaykay, ipapa-rostrilyo yung uh, tinatawag na balsa. Pagkatapos ng balsa, ipapa-disco mo naman. Hindi po disco yung sumasayaw ha. Yung disco, yung uh, tatlong talim na malalalim para yung uh, lupa uh, babaligtad, yung sa ilalim pumunta sa taas, yung sa taas, dating sa taas, pumunta sa ilalim, maghahalo. Lalo na yung sa akin, lal lalagyan ko ng ipot ng manok tulad nito. Ito po may halong uh, ipot ng manok. Ayan po yung kulay uh, brown na yan. Kasi nga, puro buhangin po ito. Tingnan niyo ha. Oh, yan oh. Purong buhangin po yan. Kaya, yun ang naisip kong paraan para gumanda yung uh, tubo ng tubo. Mag-additional uh, ka ng ipon ng manok. Katapos, uh, dagdagan mo rin ng, ano, ng uh, synthetic fertilizer. Yung uh, urea o kaya potas. Yung pong potas, pampatamis ng uh, asukal. Yung uh, urea, nitrogen po yun, forty-six zero zero. Yung uh, potas, zero zero six zero, sixty percent na potas. Yung namang ibang ano, uh, tulad ng uh, ammonium, ammonium sulfate na twenty-one zero zero, twenty-one uh, nitrogen, tapos zero zero na yun.
Meron na mga triple fourteen na tinatawag yung complete, fourteen, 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 fourteen percent nitrogen, fourteen percent phosphorus, fourteen percent potassium. Yun po, kung sa mga kamuting kahoy, maganda yun po yung, yung uh, triple, triple fourteen. Andun na po, andun na po lahat yun. Pero dito sa amin, sagana kami sa phosphorus. Uh, dahil acid, acidic po yung lupa namin, buhangin. Kaya yung phosphorus, hindi kailangan. Kailangan natin dito, nitrogen at saka yung uh, potassium. Ayun po guys. Sana po na gustuhan nyo yung aking uh, munting video na to. Muli po ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Ingat po tayo. Pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye. Jesus love us. Thank you po sa panonood. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po tayo. God bless. Bye-bye.